Hi mga karambo, back again. Ayan, yung asawa ko, oh, naglilinis ng kotse niya. Kasi mamamalengke kami. Kamusta kayo diyan lahat sa Pilipinas at saka sa lahat na ano. Ayan, mag ano kami, ang init dito ngayon sa Toronto. Pero oh, yan. Mainit dito pero magsarap ang klima pag ganito. Kasama namin yung anak ko. Ayan, ang maganda kong anak, oh. Oh. Ayan. Uh, mamamalengke kami mga karambo. Mm-mm. Uh, matagal ako na kuan.
Nada after we kasi gani Chen.
Dapat yun mo eh.
Hindi mo patay ko.
Yung asawa kong kuan, ganyan ang buhay dito sa Toronto. Pag uh, walang trabaho, mamamalengke. Mama,
Din ta. Din kita.
mamalengke, ha? Mag ano eh, mang ano, mabakal kita sang kwan.
Din kita. So din ta.
Sa hindi kita gusto mo doon sa favor, paborito mo nga ano, nga isdaan nanay, bakal ta para sa labawan.
Janing or sa Janing may aram na guro. Ba ito aw?
Kato sa Janheng dito ta. O sige.
Oo, dito na to.
Janheng daw kami, sinabi ng asawa ko. Medyo madilim, makulimlim dito. Oh, pero masa maliwanag sa labas. Ayan. Ay. Walang fresh air. Nag-aircon-aircon man ang asawa ko sa sasakyan namin. Ayan.
Din ta Janing or what?
Eh, Janheng man ba? Di Janheng. Ah. Ayan. Magpa-Janheng daw kami. Ayan. Ah, ayan.
Yung seatbelt, ibutan to yung mga bag na sa kano sa likod.
Dili lang ah, sa may ano. Dito na lang oh. Ayan.
Yung mga yabi.
Ha. Okay ah. <laughs> Okay, let's go na. Maniho na.
Seatbelt mo.
Maniho na, maniho. Maniho, lakat na kami mga karambo. Ayan oh. Ayan. Ayan, mag-alis na kami, mag-alis. Mm. Ayan.
Janing.
Ayan. Oh, dyan eh. Dyan eh. Mamakal kami isda. Isda, karne. Mm. Mm, tingnan mo, summer na summer dito mga karambo. Ayan. Ay, ang ganda oh. May matanda. May um, ano siya oh. May aso mga karambo. Ayan, ang cute-cute. Yan, ang cute. Ayan. Ito na kami, mga karambo. Ayan. Yan. Ayan, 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 ayan.
Mamalengke kami, maninda, maninda. Mm. Kay mahigop-higop ka sabaw. Agay na lang, ano, kanina. Kanina lang kami dumating. Ang asawa ko bago lang kararating lang. Tapos ako naman, kaninang umaga, panggabi kasi ang trabaho ko. Ngayon. So, yung anak ko, ayan, na maganda, mm, busy busy. Say something sa ato na mga subscribers, sa mga friends.
Like and subscribe.
Yeah. <laughs> Like and subscribe. Like and subscribe daw. <laughs> Like and subscribe daw. Ayan, ipakita ko sa inyo yung beauty dito. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Diba ang ganda, mga karambo? Buhay ng Canada, Toronto. Ayan. Dito, sa Toronto, sa Canada, pag masipag ka, magandang buhay. Ayan. Basta sipag at tiyaga lang ang kapital. Ayun. So, kanina, kararating namin, natulog ako kasi panggabi ako. Natulog, tapos, yan, inantay ko ang asawa ko. Kasi, yung anak ko, sabi ko, ah, ano, alis tayo magmamalengke. Kaya lang, <coughs> yun, nag-request ang papang na antayin siya. Ayun. So, antay. Mm, antay kami. Ayan.
So, mag uh, tawag ka sa email da. Ako hindi na ko kalantaw sang pan ko aw, sang email ko aw.
Sa,
Hindi kagagi sa Google.
sa, eh, oo. Oo. Ano mo kasi Chel Chel? Eh, karon sa balay. Karon sa balay, ha? Hmm. Yan, ang ganda, oh. Ang ganda ng mga punong kahoy. Ayan, ayun, naku, ang mga bulaklak, oh. Mga karambo, ang dami na. Alam mo dito, sa Toronto, pag summer, ang ganda, maraming bulaklak. At saka, gusto ko nga pala bumili ng ano, ng pananim. Pero medyo malamig-lamig pa, baka hindi pa maano eh. Baka mamatay pa. Sayang. Mahal pa naman dito ng ano, ng mga gulay na itatanim, yung mga sprout nila. Mahal. Sayang pag mamamatay sa lamig pa. Medyo malamig pa kasi. Siguro mga next week. Maganda na magtanim. Ayan. Saka dito kasi, yung tinatanim ko, ano lang naman eh, sili at saka yung ampalaya kasi maganda ilagay sa munggo, yung ampalaya. Tapos yung sili dito, wala akong makitang fresh. Kahit summer. Frozen sila, galing pa yata yung Pilipinas. So, Um, okay na rin, pero iba yung fresh na fresh kasi malasahan mo talaga yung ano ng, ano, yung lasa ng dahon ng sili. Masarap sa manok. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Yan mga karamboy, pakita ko sa inyo. Oh, yung building ang ganda. Hospital yan dyan eh. Hospital dito sa Scarborough. Ang General Hospital ng Scarborough. Yung, alam mo yung bilog na yan. Yung bilog na yan. Ayan. Ayan. Mm-hmm. May pasok anak bukas?
Hmm.
Dito, doon si Inday na agang banda oh.
Oras kasi mo, ano, oras sobra mo, Chel?
First day ng anak ko sa ano, sa bago yung trabaho.
Ano oras?
Magtatrabaho siya.
Level ng...
Dito kasi sa Canada, kailangan masipag magtrabaho para kahit paano
So, dito sa, sa, sa kuan? Buffalo Wings?
ma
Huh?
Buffalo Wings?
Oh, All Star Wings and Ribs.
All Star.
All Star Wings daw. Ha. Punta kami dyan dang ka pag ano ha. Uh, kakain tayo dyan. Tingnan mo muna kung ano, kung paano ba. Para di off mo masaya no pag pumunta dyan, sabay tayo. Ang ganda sa pupuntahan namin. Medyo malayo siya, pero maganda yung supermarket dito na yun. Yung Janhing. Supermarket ng mga Chinese. Pero maraming ano, ng mga ano, ng mga Pilipino na mga bilihin. Diyan kami mostly. Pero ano eh, tatlong supermarket niya pinupuntahan namin na mga ano, Chinese supermarket. Nako, grabe naman itong kotse. Ang bilis niya tapos parang hindi nakatingin na ano. Ay. Hindi siya careful. Mm. Bilis magmaneho. Mm-hmm. Pag nasa kalsada, kailangan ingat-ingat ha. Kasi yung iba, kahit maingat ka, yung iba hindi nag-iingat. Mabilis magpatakbo. Ayan. Mm-hmm. Mm. Langga. Traffic, hinto siya, hinto. Mm. Ganon. So mga karambo, please like and subscribe our channel, The Buensuceso's Kitchen. Uh, kung minsan bihira lang kami nag-aano kasi busy-busy. So sana mag-enjoy kayo dito sa aming mga life sa Canada. Simple pero mm, basta nagtsatsaga, may nilaga. Ayan. Ayun, oh, oh, ang ganda. Gustong-gusto ko yung road dito kasi ano eh, mahaba siya. So mag-i-enjoy ka sa drive mo. Ayan. Ayan. Diyan kami palagi oh. Sa mall na yan. Ayun. Punta pa, punta tayo mamaya gang ng Dollarama. Kasi yung hairbrush natin, nako, nasira na.
Nasira na doon. Wala tayong hairbrush na dalawa. Kasi na ano, nasira yung hairbrush namin. Sa Dollarama kami bumibili kasi mura lang siya. Ayun. Para makatipid ba? Yan. Makatipid. Sa buhay pa naman na ngayon, puro mahal ang lahat. Kailangan man natin magtipid. Magtipid, magtipid. Kayo mga karambo, nagtitipid din ba? O, ayan, kailangan natin magtipid, ano? Hmm, ayan. Ipasok ko kayo mamaya sa ano, sa simpleng buhay namin magmalengke. Kunti lang naman bibili namin. <clears throat> Ah, ano lang, good for two days, three days, or four days. Na hanggang naman na ano, mag, ah, tapos naman yung aming trabaho kasi magtatrabaho naman sa Monday, ganon. So, ah, kunti-kunti lang para sa pagdating naman ng day off, mamalengke naman ulit kaya parang, parang fresh naman. Hindi naman lahat dito parang usually mga frozen, pero at least 'di ba? Iba yung bagong bili mo. At saka parang hindi nakakasawa pag, uh, kahit paano bago-bago lahat. Bago-bago paminsan-minsan para, paminsan-minsan bago-bago. Hmm, yung anak ko, oh, maano, matahimik. Ayan. Ano ma-share mo na sa buhay dito sa Toronto?
Nothing.
Ha?
Absolutely nothing.
Absolutely nothing. Bakit?
No.
Ayan. Ah, nag-aaral pa siya eh. Tapos, yan, nagpa-part-time lang siya ng trabaho. Para at least kahit paano, di ba? Maka konting tulong. Konting tulong sa buhay ng mga magulang. Ayan, tulong-tulungan dito. Kailangan sa Canada. Tulong-tulong ang lahat. Tulong-tulong sumikap. Hmm. Tulong-tulong magsikap. Sumikap, sumikap. Hmm. Ayan mga karambo. Ayan. May ito, oh, may mais. Ayan, kumuha ko ng mais, oh. Ayan, kumuha ko ng mais. Ay, kalabasa. Kuha tayo ng kalabasa? Ha? Kalabasa? Ayan. Ayan. Mga, yung maliit lang kasi ano, ay, ito, ito lang, oh. Oh, ayan, kumuha kami ng kalabasa mga karambo. Ayan. Pasok na kami.
I'll just do it on my phone. This is so dirty.
Ayan. Ah, basta sa phone ko na kay direkta na.
Huh?
Direkta pag sa phone ko. Ayan, dito na kami mga karambo, ayan. Hmm. Oo, daming prutas dito. Hmm. Oh, anong sa inyo? Anong bibilhin natin mga anak? Anak, ano? Mangga, anak, mangga. Ah, ito oh. Ayan. Ayan, prutas.
Ayun, ano?
Oo, kuha kayo sa sina. Oh, kumuha kami ng ano.
Ano so?
Yan.
Ano sa rambutan?
Ha?
Ano so?
Kuha inang ilongga ng isa ini siya, ano, ang ano ba yan?
Three dollars eh.
Kalimutan ko. Ah. Ah, kasi lang kunin mo na. Ayun, may grapes, oh. Kasi dito, sa baba, mura siya. Ayun, oh. Ayan, mura lang siya mga karambo.
Ano na siya daw?
Itong mga sale siya. Ang, kwan, ano ba yan? Ang, basta kunin mo na kasi masarap yan.
Seven no? Seven?
Hmm.
Ito, two eighty-eight, two ninety-nine?
At ito, oh, oh, ayan, oh, two ninety-nine lang siya, oh, mga karambo.
two ninety-nine.
Ayan. Mm. Mm, ayan. Maganda kasi to mga karambo kasi sale dito banda sa baba. Ayan, oh. Pero fresh pa naman siya mga karambo. Yeah, bago. At saka maganda itong supermarket na ito mga karambo kasi ano, yung mga sale nila talagang ano, fresh. Itong paborito ko na saging, oh, mga karambo, oh. Ayan. Pero ewan ko ba, masarap to eh. Hmm. Ayan, mga karambo. Yung anak ko mga karambo, tingnan mo, oh. <laughs> Tingnan niyo mga karambo, oh. Ayan. Mga karambo, masipag siyang mamimili. Ayan, mga karambo. Ayan, yung asawa ko din, ayan.
Ano sa lagaw na?
Oo, tina-, talangkon. Nagbakal kami mga talangkon nga mga, ano, saging. Pero hindi naman siya saba talaga, pero masarap mga karambo. Hmm. Ayan, tingnan niyo mga karambo. Ayan. Ah, ang dami. Dito tayo langga sa karnihan. Hmm, ito na anak. Yan, sa karni-karni. Ito mga karambo, nandito kami sa karni. Oh, mga karni. Karnihan. Ano mo na, nak?
I'm gonna make leche flan later.
Gatas, ha?
Leche flan.
Ano?
Gonna make leche flan later.
Leche flan daw, leche flan. Ayan, ang daming karni. Karni, karni. Ayan. Ah, ang daming karni, karni mga karambo. Ah, ano pang bibili natin? Mhm.
Itong bibilhin natin. Ayan, ayan dito. Karne, mga karambo, karne. Mga karne, mga karambo, oh. Ayan. Ayan, ang daming karne dito. Ano gang? Kuha tayo ng paa ng baboy? Ano, paa ng baboy? Ayan.
Ay, mas nami pa naman na lang to.
Then, amo ni?
Paa.
Kadyusan? Kadyusan?
Oo.
Ah, okay.
Iskan duwa lang na sina, uh, duwa lang ka na na.
Ayan daw, ayan daw kukunin, oh. So, kumuha ka dyan kasi punta ko doon muna, oh. Kung ano.
Sila.
Dua. Dua lang kakuan. Dua ka. Ay, ang ganda, oh. Mga karambo. Ay, ang kuwan na, oh. Hmm. Yan, mga kanton-kanton. Hmm, kanton-kanton. Magpansit tayo na?
It's on your phone.
Ha?
It's on your phone.
Pansit tayo, ang ganito. Ayan, oh, mga kan karambo, oh, ayan, oh, mga isda. Ayan, ayan ang ano, ang akong bana. Nagkuha siya sang, ano, tangigi. Ay, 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 tangigi. Ang binagang, tangigi mo, gang. Ayan, oh, nagkuha siya ng tangigi, oh. Ayan. Maganda sa bawan, lagyan ng batuan, mga karambo. Mm. Dito may shells. May shells. Ayan, mga shells. Nak, anong gusto mo pa, nak? Anong gusto?
Um, I don't care. Oh, makwata no, ang what is it called?
Ano?
The red one that I use, the red seeds.
What red seeds?
Ang ginagamit mo, ginagamit ko kauna bla sa barbecue. Ano ito?
Chili?
Hindi, ashwiti?
Aswiti? Ah, dito tak. Oh, dito. Kadto to. Apa siya sa aswiti daw. Uh, may durian, oh. Sarap siguro ng durian. Durian, durian, durian. Yan.
Ga, oh.
Ha? Ano na?
Ikan ka? Din mayo.
Langka ang latang nami, gang. Pila na siya.
three fifty-nine.
Oh, di sa lata ka na lang. Mas nami ang lata. Oo. Mas nami ang sa lata. Compare dira. Mm. Yan mga karambo. Punta kami ng gulayan. Gulayan muna. Nakita mo na? Ari din ako. Dito, oh. Sandali ha. Bisaya kami kami. Ilonggong Ilonggo kasi kami. Naghanap yung anak ko ng sili. Ayan. Ah, ayan ako.
Annatto
Sili. Yeah, ineto. Ayan.
Which one?
Hi, kuya. <laughs> Ayan. Ano gang hinahanap mo? Punta muna natin sa gulayan, gang. Gulay.
Kasi ka mga kuan man mga Korean nga noodles man.
Korean, doon. Doon mamaya, dito.
Noodles.
Yung instant? Instant noodles dito. Mahilig ka mag-Koreana naman, sili. Ma ano, maanghang. Masarap nga talaga maanghang. Ako gusto-gusto ko rin mga karambo yung maanghang. Ay, ito oh.
Wala akong nakita na nang binili mo, lalag.
Oh, ayan.
Yung maliliit na ganyan.
Doon pa. Ah, gusto mo yan?
Baka sa Pilipinas yun. Pero alam ko, dalawang ganito pinili malaki. Kumuha ako ng ganyan.
Ano to? Sili ba ito? Masili.
You look for it na. I'll wait for you.
Ano to? Nak, tingnan mo nga na.
Hmm? Why?
Eh, noodles, noodles nyo, instant noodles. O, itong gusto nyo. Saan yung gusto nyo? Yan, kumuha ka na.
Gan.
Kumuha ka na, kumuha.
Ano sila?
Yan mga karambo. Ayan. Ang kwan, isti, ang kulitis. Ari siya tangkong. O, tangkong mga karambo. O, ayan.
Ano siya?
Ah, kamote. Ito na lang, kangkong na lang kasi masarap to sa ano.
Ito ko.
Ayan. Ayan, mga kangkong. Ayan ako. Ayan ang mga karambo yung ano namin, oh. Nakuha.
Ano ka na kuan?
Ayan mga karambo, oh. Ayan mga karambo. Ayan.
Ito kaya, ito ito.
Pinili namin. Ayan na. Yung anak ko. Sa asawa. Ayan. Hmm. Ayan. Lalabas na kami, mga karambo. Ayan. Uwi na kami, uwi. Ayan. Mm-hmm. Ayan. So, ayan mga karambo. Tapos na kami. So, bye-bye for now. Ayan. Hanggang sa muli ng ating video. Salamat. Babu. Love you guys.
Ito na kay pagkuan.
Mm. Ayan. Ang anak ko at saka asawa. Yan. Okay. Bye.